<clears throat> Kuripot ang amo ko, oo, sa tagal ko na rito kaya alam ko na na kuripot sila. Pero hindi naman ako dumating sa point na pagbawalan ako sa pagkain na sasabihin sa akin na huwag mong kainin yan, bakit mo kinain yan, bakit naubos na yan, nasaan na yan, nasaan na yan. Hindi, sa pagkain, open sila sa akin kung ano lulutuin ko. Ako na lang minsan na ayokong magluto kasi siyempre, katulong ako, ay inaano ko rin yung sarili ko kung saan ba ako dapat lumugar. Hindi lahat na lang ng pagkain nila ay kainin ko. Maliban na lang sa ice cream, pizza, yung mga pagkain na yan, talaga hindi ko yan pinapalampas. Pero sa sweldo ay talagang kuripot sila. Sa pagdating sa sweldo, kahit na matagal ka, napakabagal nilang taasan ka. At sa trabaho naman din ay sobrang dami. Sobrang dami. Kasi sa point na about sa pagkain, kasi may mga ibang katulong na sasabihan sa'yo, sasabihan ka, eto lang, maghintay ka kung anong dapat ibigay sa'yo. Tapos kung, kung sila ang magbibigay ng pagkain sa'yo. Tapos minsan bukod pa yung kainan mo, bukod pa kutsara mo, bukod pa plato mo. Okay lang yun para sa akin, walang problema yun. Mas okay yun kasi kung may sakit ako, hindi sila mahahawa. Kung may sakit sila, hindi rin ako mahahawa. Kasi madalas naman sila sa labas, hindi ko alam kung nagkakasakit sila doon. Sama-sama sila, o di, at least ako, bukod ang ano ko, hindi, hindi problema sa akin yun, pero dito hindi naman nila binubukod. Yung, pag, yung kainan ko, hindi nila ginagawa yun sa akin. Ang inaano ko, may ibang katulong talaga na kahit sa pagkain, hindi ka pwedeng kumuha ng pagkain sa ref. Maliban na lang kung sila ang magbigay sa'yo. Hindi ka pwedeng kumuha ng chocolate. Maliban na lang kung bigyan ka nila. Ganto yun eh, pag may bisita, pag may maraming bisita, mabait yan sila. Parang pinapakita nila sa bisita na mabait sila sa katulong. Pinapakain ka, pinapano. Pero pag kayo na lang dalawa, pag wala nang bisita, ewan ko lang kung nangyayari sa inyo na to. Kasi ranas ko kasi to, yung, yung kamag-anak, ay yung kapatid ng amo ko, ano siya, uh, siya talaga ang nagbib-, hindi siya na kumukuha ng pagkain basta-basta, kundi naghahantay na lang siya ng bigay kasi ayaw ng amo niyang babae na kumukuha siya ng pagkain at saka hindi sila sumasabay sa pagkain ng amo niya. Doon sila sa kwarto ng, ay, nilalagay ng Tupperware. Sa Tupperware nilalagay yung pagkain niya. Doon siya kumakain. Sa totoo lang, naawa ako sa kanya. Tapos, sa yung pagpagalitan ka, yung sasabihin na about sa pagkain, para sa akin talaga, kung sa akin mangyari yun, ipapakita ko ah, na kaya kong bumili, na kaya kong bumili ng pagkain niyo, kaya kong bumili. Kasi ako maramdamin ako, pinakamaramdamin ako about sa pagkain, sa totoo lang. Halimbawa, alam ko na, ano, na Ayaw nila ipakain. Hindi ko talaga gagalawin yan kahit mamatay man ako. Ak, ak, mamatay ako sa gutom. Kung may pag, ay, pera ako, kaka, bibili ako. Bibili ako ng sarili ko. Pero alhamdulillah, mga amo ko talaga. Kaya naman din ako tumagal dito sa kanila. Kahit kuripot sila sa sweldo, pero sa pagkain ay okay sila sa pagkain para sa akin. Kasi may mga ibang amo naman talaga na sobrang kuripot na sa pagkain. Sobrang kuripot sa pagkain. Tapos, ahanapan ka yung itlog. Tapos, sa um, ganito yun eh, sa umpisa, sasabihin, eat what you want. Yani, this house is for you, eat what you want. Hindi totoo yun. Kasi pagkatagal-tagal mo na, hahanapan ka ng pagkain. Nasaan na yung binili ko, hindi ko naman kinain. Nasaan na to, ubos na, ganun. Tapos mag, ah, ano, kasi ugali talaga nila yun eh. Ugali na nila talaga yun. Hindi ko sinasabing lahat, siguro hindi lahat. Pero karamihan talaga ganun ang ugali ng mga Arabo. Na pag, uh, pag bago ka, tinuturing ka nilang bisita. Pag matagal-tagal ka na, uh, pag bago ka, sabihin sa'yo lahat yan, kainin mo lahat yan, pakakainin ka. Pero pag tagal-tagal na, pagdadamutan ka na nila. Ugali nila yun. Promise. Kasi ilang eighteen years na ako dito.